First Vita Plus Elite Visionary Coconut Global. Okay kayo. Silipin natin yung ating room na pinapagawa. Ano na ba yung update? Ayan. Kasi ay, yan, super excited ako kasi ito po yung pang 20 rooms na. So, ayan na, oh. Oo, malapit nang matapos yung tiles. Ayan, oh. Yan. May sariling CR yan at saka kitchen. Okay. It is a huge room. Okay. Nag-aantay ito para sa'yo. Oh, ayan. So, ito po yung aking establishment. Yan po, nandyan yung mga plans na ayos-ayusin pa yan. Okay. Tingnan nyo yung mga rooms. So, 10 doors po ito dito. Okay. Okay, so ayan, magkakaroon po tayo kunting ano ha, tips. Paano ko rin narating ang narating ko ngayon. Okay. So, ang topic natin ngayon ay yung paano ba tayo maging successful at ano yung mga kalaban for us to become successful. Okay, may tatlo yan. Yan. Unang kalaban mo dito ay yung tinatawag nating comfort zone. So, pag tayo kasi ay nasa journey ng ating tagumpay, yan, ang una natin yang tanggalin. Kailangan lumabas tayo sa ating comfort zone. So, yan po yung comfort zone, yung nakasanayan mo. Kung ano yung ginagawa mo dati, okay, alam mo naman na ilang taon mo na yung ginagawa at wala ring nagbabago sa iyong buhay, lalo ka lang napalayo sa iyong pangarap. So, kung wala kang babaguhin doon, so doon ka pa rin sa dati mong ginagawa. Ibig sabihin, hindi mo talaga makukuha yung pagbabago or walang pagbabago mangyayari ngayon sa buhay mo. So, kailangan kasi ng success is kailangan natin magbago. So, sa pagbabago ay nandyan yung discomfort. Okay? Kaya nga, lalabas ka doon. Lumabas ka, mag-attend ka ng training, magkuha ka ng kaalaman, yung mga dati mong nakasanayan na hindi nakakatulong sa iyong success ay kailangan ay babaguhin mo yun, magkaroon ka ng panibagong makasanayan na makatulong ngayon sa iyong tagumpay. Okay, kaya magkaroon ka ng discomfort. Okay? So, kailangan mo tanggapin yung pagbabago sa iyong sarili at saka sa iyong ginagawa. Okay. Pangalawa, yan po yung tinatawag nating learned helplessly.
Helplessness. Yan. Learned helplessness. So, yan po yung magsabi ka kaagad na, "Ay, hindi ko kaya." Di ba? Sila lang ang pwedeng makagawa niyan. Hindi ko yata kaya yan. Okay? O, maaaring yung mga nauna lang. Okay? Sila lang kasi sila po ay nakapag-aral. Sila lang kasi maabilidad sila. O. So, kung hindi natin yan babaguhin, panigurado ay wala tayong gagawing ano, effort. Okay? Wala tayong gagawing effort kasi nga suko ka na agad. Okay? Ang hindi mo alam, mahirap lang pala yung paggawa ng panibagong trabaho sa simula. At lagi nating tandaan na anumang trabaho, pag palagi natin ginagawa, nagiging madali yan. Okay? So, pansinin mo, may isa tayong kasama ngayon na si Upline Bunso Moro. Ngayon, tingnan nyo, ha, bago lang post niya sa kanyang Facebook ay mayroong nag 10 heads entry, di ba? On the spot sa kanya. Na samantalang, sino ba si Upline Bunso? Siya po ay grade 2 lang ang natapos. So, di ba? Walang pinag-aralan. Pero ngayon, ang galing-galing na ngayon sa First Metaplus. So, ibig sabihin, kung gusto natin magtagumpay, tanggalin natin yung magsabi tayong, "Hindi ko kaya yan." Okay? Kaya mo yan. Okay? Lahat ng bagay, kaya natin gagawin. Basta gustuhin lang natin kasi alam natin dito mabago ating buhay. Pangatlo na kalaban sa ating tagumpay, iyan po yung path to least effort. So, typical po sa atin na tao na gusto natin ng madali ang trabaho. Okay, gusto natin makuha agad. Gusto natin agad matapos. So, tandaan natin sa tagumpay, wala ditong shortcut. Okay? Walang overnight success. Okay? Lalo na dito sa pagbuo ng malaking grupo. Kasi pag ikaw makabuo ng malaking grupo, kikita ka ng malaki. Okay? So, walang shortcut dito. So, step by step. Katulad lang din yan ng formal education. Bago ka mag-grade 2, ipasa mo muna ang grade 1. Okay? Bago ka mag-college, ipasa mo muna yung high school, yung K-12 na tinatawag ngayon. Okay? So, yun din ang tagumpay. Okay? May process dito. So, huwag ka mainip. Okay? So, kailangan, di ba, ang ang haba ng pasensya. O, yan ang tanggalin mo, yung mainipin, madali kang mapikon, madali kang magalit. Okay? So, kailangan, sabi pa nga nila, great things needs great time, takes time, oras. So, kakampi natin yung oras. Ang hindi natin alam, di ba, habang pabalik-balik natin ginagawa, nakakabisado natin, namamaster natin. Okay? So, maaring sa simula, mag-fail ka man, maaring sa simula, ma-reject ka. Pero pag yan, patuloy-tuloy mo na ginagawa, alam ko gagaling ka at mahanap mo rin yung taong katulad din sa'yo mag-isip dito sa negosyong First Vita Plus. Okay? So, I hope na nakapag-impart ako ng knowledge sa'yo. So, yan po yung isa na tatlo na kalaban natin para maging successful tayo sa ating ginagawa. Okay, thank you for watching. See you on my next video. Power!